Atong recipe karon kay munggo ug tokwa. Ayan, kita naman siguro. Ayan, munggo ako na nang gipalambot nya naa tay tokwa.
Unsa?
Ato na nahiwa-hiwaon unya. Karon maghagpat sa tag mga malunggay, mga kay daghan man. Anya karon kay nag hiwa-hiwa na diay ko og lamas. Nya ang malunggay ako nang ibabad sa tubig samtang nagprito ko og tokwa. So ayan. So ayan ang malunggay. Karon human na nakong luto ang tokwa, ako din na siya gikuan sa paper towel para mahuphop ang mantika. Kay mis kabalo na ka, lisod na kaayo. Mas maayo na nang ato na daang inanaon. So karon magisa na ta sibuyas, bawang, kana mao na akong ibutang ang atong sahog nga baboy og tokwa. Ang kanang akong baboy kato pa lang gabii namong sud-an, ako lang gihiwa-hiwa. So syempre kinahanglan nato mag-save oy. Nya ayan na, naa na gibutangan na nako paminta hangtod sa kanus-a ka mahatsing. Nya nay asin, gamay lang. Nya gimekos-mekos, gibutang tubig gamay. Nya naa puy Coco Mama. Yan, para masarap. Ayan, ato lang nang ihimong ato lang na siyang itong ukay-ukayon gud, mekos-mekos kuno ingon sila. Nya karon atong hmm, tilawan, o di ba?
Wow.
Lami na. Abi ninyo og chicharon pero tokwa diay para healthy lang gihapon. So ato na ibutang ang daghan kay malunggay, grabe as in sa ato ng farm gikuha, charot. So kanang atong malunggay di jud kay na siya natong pa dugayon kay dali ra man ang maluto. So ayan na, ato lang na siyang i dip-dip kunuhay ginagmay para ma maputang sa malunggay ang atong ay malunggay ang atong munggo sa malunggay.
Ha?
So ayan na, samtang atong gipakuluan gamay ang atong malunggay para maluto tong Coco Mama, naghimo na dayon tag sawsawan para sa atong tokwa oy. So mao na na para medyo may tamis, may asin, may naay gamay sili na na akong suka. So karon tilawan nato na ha. So ato jud ang lamion kay para mas lamian sila mukaon, kabalo naman ka. So para kita pud ganahan. So ayan na, ako lang nagibutang gamay toyo, suka. Yan ato po na siyang tag asukal.
Na samtang naa paghapon ang para may pagkaaslom, pero kung nanang mag magkuha na ng aslom og ang iyahang tamis kana butangan. Karon na po butangan na po nato paminta. Sige, butang pa hangtod sa mahatching ka. Oh. Pero kana siya pampalami baya na, ayan na. So ato na sad na siya butangan og gamay ra nga tubig. Para di po kay aslom oy. Ayan. So mao na siya. So atong isave atong time samtang nagprito ta, naghimo na tag sawsawan dayon sa atong tokwa. Oh, ayan na atong tokwa. Ato na dayong tilawan. Unsa kay lasa ani ron? Oh, kalami oy. Sakto ra kaayo sa timpla nako sa akong sawsawan nga naay suka, toyo, asukal, paminta.
Yes!
Oh, sarap ko no. O di ba? Ang akong taga-tilaw, dili na tilaw ang gihimo, lamon na.
Masarap.
<laughs> Pero kana, malipay na ko kay lamian man sila. Oh, nitilaw pag usa. Wa pa gyud makontento. Oh, sarap lagi ko no. Oh, mga out days ulo. Oh, ayan, munggo. Dali na, mga unta. Dili lang na kay munggo ha. Munggo nga na tokwa. Abi ni mong chicharon. Sus, Ginoo ang naong ni Ann. Grabe kasingot. Okay ra na. Basta ang mga anak makakaon og lami. Oh, lami. Humot ko no. Uy, mabango. Oh, ayan na. Wa na gyud. Wa na makaantos. Gitilawan na. Op. Oh. Unsa may kaingon? Oh. Lami kaayo. Oh, gihigop pa gyud ang sabaw. Ang gisawsawan gihigop. Oh. Ah, may pakuha ko ng kilay oh. Lami lagi ko no.
So my friends over there want to
Dali na mo, himua po di diha sa inyo. Kaso lang kung magtan-aw mo ni gabi, eh, patay, makaluto gyud di maus oras. So, mao na mo recipe karon. Para na sa akong anak.
I'll never forgive him, bro.
Oh gosh.
That was not a prank. What in the world did you do to me just now?
Naga, kain na.
I'm sorry.
Hmm, ang pagkaon.
Evil is not us. I thought the frogs were naturally spawning.
Okay, well at least cash is in my...
The hobo anymore.
Wait, you can stay with the hobo?
Kain na.
Yeah, his house is gross.
Well, I'm sorry.
So, you know what?
Yung pagkain niya, request niya.
I'm staying in your house from now on.
Hey, I live there!
Yeah, well, now it's mine.
Well, where am I gonna stay?
You can stay in the blown-up house.
No, that is not my house.
You can stay at mine, Nico. I got a spot downstairs.
Ayan sa.
We're breaking up with you, Nico.
What, dear?
Yep, yeah, we're done with you.
Sa'yo maingon mo.
What do you mean you're done with me? You guys don't want to hang out tomorrow?
Ha? Lami?
No, we don't want to hang out with you ever again. Your pranks took it way too far.
Sarap?
Yeah! Way too far. You too, Mia.
Sige na, bye-bye.
Yeah, so yeah! Yeah!
Shady, what about you?
Bye-bye.
Ang usa, nag-una na. <laughs> Nagutom na siya. Da, mga on. Kaon.
Ano? Oh. Tintalawan be, kumukaon bag munggo. Hindi nga. Hindi, dali, sandok. Hmm. Si Marga, ano, nakaduha na ka dihag dugang. Happy ang mama, kay happy ang mga anak. Happy, kay gilamian sa atong giluto. Oh, diba? Lami. Ate, lami. Ah, nakadagdag na gali daw siya, kaya lami. Ikaw? Sarap. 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 Ikaw, unya na ka. Unya na ka. Unya na ka, Shine. Naunta. Hangtod diri na lang. Please like and subscribe. Follow for more videos. Thank you.